Panibagong araw, panibagong vlog. Ito ngayon, naka nakababa tayo ngayon sa bayan. Ayan. Medyo matraffic pala sa bayan dito. Dito tayo ngayon sa bayan ng Mindanao Avenue. Dito tayo ngayon nag ano, liwaliw. So yan, ang magaganapan dito. Grabe, napaka sobrang init ngayon mga ka-offshore. Ayan, gantay tayo ng bus. Wala pang bus. Grabe, kalupit, napakainit. Parang Pinas lang din. Ay. Mainit. Grabe. Ayan. Na traffic. Ang oras na dito. Kami, andito na yung ano. Andito na yung bus. Init. Grabe.